4-5.
Grabe, 4-5. Ang layo yung diferensya naman nun.
Ano? 4-5 na lang eh. Ano naman yan eh. Maraming pagawa yan eh.
Yan nga lang issue, nakarating nga ng Ilocos eh. Oh, naka-ano pa yan oh. Naka-RPM pa yan. Tingnan mo yung loob, naka-RPM pa yan oh.
4-5 na lang yan.
Naka-racing-racing yan oh. Oh.
4-5, kukunin ko to.
Tapos FI engine to. Oh.
4-5, ngayon na.
Ha?
4-5.
Pas, kahit saan ka pa galing, boss.
Ha?
Wala kang mabibiling coaching 4,000, boss.
Eh, ano naman to eh. Sure buyer naman ako eh. Layo pala dito sa inyo.
Saka, oo nga eh.
Ito ba yung binibenta mo?
Oo. Layo ng oo, malayo biniyahe niyan.
Ang layo pala dito.
Galing Ilocos yan.
Ilocos.
Oo.
Magkano ang asking price mo niyan?
80.
80?
Oo.
Anong issue niyan?
Ito lang na flat. Saka yun, dalawa flat. Saka ito issue.
Ay, butas.
Oo, butas. <laughs> Ito ang butas.
<laughs> Ay, yun ang issue.
Hmm. Bibili mo ba? Magkatawad mo?
80K.
Hmm.
Condition ba yan?
Oo, kondisyon yan.
Oh, ikutan ko lang.
Kita mo.
Parang tambak na.
Hindi ah.
Karehistro ba to?
Oo, rehistrado yan.
Issue niya. Ito.
Yan lang, oh. Rig paint pa yan, oh. Oh, lata, oh. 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 Sobrang lata nga, tamo, nabulok na, sobrang lata, oh.
Ano na lang yan, kunin ko.
Ano?
Kunin ko na lang yung ano yan. Ano na lang yan?
Tatay?
4-5.
Grabe, 4-5. Ang layo naman yung diferensya naman nun.
Ano? 4-5 na lang eh. Ano naman yan eh. Maraming pagawa yan eh.
Yan nga lang issue, nakarating nga ng Ilocos eh. Oh, naka-ano pa yan, oh. Naka-RPM pa yan. Tingnan mo yung loob, naka-RPM pa yan, oh.
4-5 na lang yan.
Naka-racing-racing yan, oh. Oh.
4-5, kukunin ko to.
Tapos FI engine to. Oh.
4-5, ngayon na.
Ha?
4-5.
Pas, kahit saan ka pa galing, boss.
Ha?
Wala kang mabibiling coaching 4,000, boss.
Eh, ano naman to eh. Sure buyer naman ako eh.
Boss, nananaginip ka ba?
4-5, kukunin ko to.
Nananaginip ka. Kung nananaginip ka, magising ka.
Ano to, lata o kahoy?
Lata.
<laughs> Parang kahoy eh.
<laughs> Hindi, lata yan.
Ha?
Lata yan.
Parang kahoy, inanay na yun oh. <laughs>
Barat ka na, namintas ka pa. Umuwi ka na doon sa inyo kung saan ka naman galing.
Ang ganda ng helmet mo ah.
Ah, oo eh.
Ano galing?
Ha?
Saan ka galing?
Cavite, nag-drive. Pagod nga ako, oh.
Ano, anong ano doon?
Oo.
Anong ginawa mo doon?
Nag-drive ako ng ano nga, kotse. Toyota Vios.
Anong kotse?
Vios nga, Toyota Vios. 24 model.
Anong kulay?
Itim. Itim.
Ah, 2014 model?
Oo. Hindi, 24.
Ah, 24 model?
2020, 2024.
Anong manual?
Hindi, matic.
Matic?
Hmm. Gulo mo naman kausap.
Eh, maganda ba kondisyon? Baka sira.
Ano? Bayad ko sa'yo. Maganda lang kausap mo. Ang gulo mo. Bahala ka na, iwanan kita dyan. Bahala ka dyan.
Akin na to?
Oo, sa'yo na yan. Ang gulo mo.
Sungit naman ito.
Gulo mo kausap eh. Nagsasabi na ng tao sa'yo. Hindi ka na makakaintindi.